Pasintabi po sa mga nag-almusal. Patay ang isang tindera ng tubig sa Ermita matapos masagasaan at makaladkad ng truck. Nakainom daw ang biktima habang naglalako ng tubig sa kalye nang mangyari ang aksidente. Nasa gitna ng aksyon si Jen Calimon.
Nakaipit pa sa gulong ang katawan ng babaeng ito matapos masagasaan ng trailer truck sa kanto ng Roxas Boulevard at P. Burgos, Ermita, Maynila kagabi. Dead on the spot ang biktimang si Josefina Gadiani, singkwenta anyos at tindera ng tubig. Base sa investigasyon, naglalako ng tubig si Gadiani sa kalye nang biglang maipit sa likurang gulong ng truck at makaladkad ng ilang metro. Agad nahuli ang driver ng truck na si Alan Lagi. Depensa niya, hindi niya napansin ang biktima dahil sa haba ng sasakyang minamaneho.
Nasa stoplight po kami, sir. Magkatabi po sila nung vendor ng sigarilyo. Tapos tumawid po sila pa kanan sa kabila. Tapos nung nag-go na po, umabante na po ako. Nung pakurba na po ako, medyo nagkaanuhan po kami nung isang trailer, huminto po ako. Tapos nung paabante po ako ulit, meron pong sumigaw na may tao.
Ayon naman sa kaanak ng biktima, mabilis ang takbo ng truck.
Mga biyahe mga truck, huwag lang kayo nagmamadali sa biyahe. Nakakadisgrasya kayo ng mga tao. Dalawang beses na ho nangyari yan. Tiyuhin ko, yung tiyuhin ko, tiyuhin ko rin, nasagasaan din ng truck.
Pero inamin ng kaanak ng biktima na nakainom ito habang nagtitinda.
Eh, yung alam ko nakainom siya, nakita ko nakainom.
Ano iniinom niya, sir?
Gin. Mga problemado lang sa pamilya niya, kaya wala siyang pera.
Humingi naman ng tawad si Lagi sa mga kaanak ng nasagasaan at nangakong sasagutin ng kanilang kumpanya ang danyos.
Yung pangyayari naman po, hindi naman po sinasadya. Wala naman po may kagustuhang maka patay ng kapwa-tao.
Nakakulong na si Lagi na nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.